Hi guys! Ano nga bang dahilan? Bakit hanggang ngayon ay tinatangkilik pa rin tong P S four Pro five hundred Million Edition? At alam nyo ba na mas mataas pa ang value nitong P S four Pro sa P S five Slim? So ngayon, tatalakayin natin yan dito sa video natin na to. Since ang PlayStation or Sony nakasold ng five hundred million na console, nag-celebrate si Sony na mag-produce ng mga limited edition katulad nito. So since nineteen ninety-four, imagine that, sobrang daming gaming console na nasold ni Sony. Eh well, napakaganda at para sa akin, number one talaga ang PlayStation. Alam nyo ba guys, na limited lang to to fifty thousand worldwide, so numbered siya. Ayan. Makikita nyo yung packaging niya na sobrang premium talaga. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong packaging. Doon pa lang sa packaging niya, alam mo nang may value siya eh, no? By the way guys, nakuha ko to sa trade, sa P S five Slim, no? So may nakipag-trade sa atin from TikTok na meron daw siya nito. Eh matagal ko nang hinahanap to. Kita nyo rito na translucent dark blue siya. Ito naman yung controller niya, napakaganda pa rin ng condition nito. Meron din siyang kasamang PlayStation four camera. Ganon din yung kulay niya guys, dark blue rin siya. Even itong stand na translucent dark blue, meron din siya. Alam nyo ba na pang twenty-five thousand one hundred eighty-seven units to? Kaysa tayo sa mga maswerte talaga nagkaroon nito, aalagaan ko to. Pero depende kung may gustong bumili niyan. If the price is right, sa inyo na to. Itong P S four Pro five hundred million Edition ay meron two terabyte hard drive which was larger than the standard storage offered in regular P S four Pro models at the time of its release. So napakaganda talaga na ito. Nirelease to noong August twenty eighteen, the P S four Pro five hundred million Limited Edition received significant attention from fans and collectors. It sold out quickly with many units being resold at higher prices on secondary markets. So tumaas talaga yung resale value nito, and then until now, tinatangkilik pa rin siya at actually naglalaro to ng forty-five thousand to fifty thousand depende sa condition. This special edition not only celebrated a significant sales milestone for Sony but also served as a nostalgic piece for fans who have been with PlayStation since its early days. So napakalalim ng hinugutan na ito, hindi lang yung five hundred million sold. Para dun talaga to sa mga fans ng PlayStation, kaya sulit na sulit talaga to. The five hundred million limited edition P S four Pro is remembered for its unique design. At alam nyo ba, itong special edition na to ay di lamang sineselebrate dun sa five hundred million sold ni Sony, no? Kundi dinededicate niya rin tong unit na to dun sa mga fans talaga na since dati pa na nakaabang, kaya ginawa to ng Sony. So nakakatuwa yun. Ah. Ayan guys, nakita nyo naman yung quick review natin dito sa unit na to. I'm so happy na meron tayong P S four Pro five hundred million edition. Imagine that, fifty thousand worldwide to.
At isa sa atin nandito sa store. I will make sure na i-maintain natin malinis to and I'm so happy rin na makita to ng mga PlayStation fan dito sa store natin kasi para sa akin, it's a gem, no? Legendary P S four. Hindi siya basta-basta ng mga unit lang na, na standard na makikita ninyo. Maraming maraming salamat sa mga nanood. I hope na-enjoy nyo tong video na to. At kung meron ka pa mga binebenta dyan ng mga limited edition na P S four Pro, P S four, P S five, Switch, dalhin nyo lang yan dito. Pwede natin yan i-trade, upgrade, or downgrade, guys. This is Mark De Castro ng L T A B Gaming Hub. Peace!